Hello guys. Alauna na, hindi ako makatulog kasi ang sakit ng ulo ko. Ay naku, ang buhay nga naman talaga. Minsan talaga sinusubukan tayo ng panahon. Minsan nagkakasabay-sabay talaga yung mga problema, no? No, ang dami mo nang isipin, ang dami nang bayarin. Tapos ito ngayon may dumating na namang dagdag isipin. Kasi nga, <tsk> nakakainis na pangyayari Na scam ako sa Maya. Yes. Kakaloka. Hindi ko masyado gamay si Maya kasi wala naman masyado nagmamaya transaction. Nitong huli lang, ang daming, may isa akong customer na malaki mag-send sa Maya, lagi nagsisend sa Maya, nagka-cash in, nagka-cash out sa Maya. So, hindi ko masyadong gamay yung mga ano sa Maya. Ngayon, <clears throat> kanina, binubuksan ko yung Maya ko, hindi ko mabuksan. Ang sabi, parang you over-entered PIN. Isa, hindi ko naman ino-open kanina. Wala, hindi naman namin ino-open kanina kasi parang wala nag-cash out sa Maya. Pero hindi ko siya mabuksan. Ngayon, nung gabi na, may tumawag sa akin. Sabi niya, taga Maya Business Center daw siya, authorized agent. So, tutulungan daw niya ako na i-upgrade yung aking Maya account. So, alam niya, sabi niya, hindi mo mabubuksan ang Maya mo hangga't hindi ito ma-upgrade. So, sabi ko, oo nga, bakit? Sabi ko, bakit ka hindi ko mabuksan? Sabi niya gano'n. So, sabi niya, tuturuan kita ng step by step paano mabuksan yung Maya mo para ma-upgrade natin. Ang susundin mo lang yung sinasabi ko sa'yo. Ganon. Sabi ko, okay. Tumawag nga siya, marami akong customer. Hindi ko siya ma-entertain. Sabi ko, sandali mamaya kasi nagtitinda pa ako. Sabi ko, kaya sabi ko, tatawagan na lang kita. So, ayaw niya pumayag. Sabi niya, kailangan natin mabuksan kasi nga, pag hindi ko mabuksan, hindi ako makakaano ng mga transaction. Hindi ko makukuha yung mga nandun daw sa loob. Hindi ko na ma-open yung Maya ko. So, sabi ko, so ano bang gagawin? Ganyan. So, ang gagawin daw, kailangan ko daw para ma-upgrade, kailangan ko mag-send sa kanila, sa Maya account ko daw ng worth 100,000. Kasi yun daw yung limit ko. Para ma-upgrade daw to 500,000. Kasi yung limit ko daw 100,000 lang. So sabi ko, okay lang ako sa 100,000 kasi hindi ko naman ginagamit masyado. Sabi niya, hindi niyo po ma-open yung ano niyo, yung Maya niyo, ganyan-ganyan. So hindi ko nga, sabi niya, try niyo nga buksan yung Maya niyo. Sabi ko, hindi ko nga mabuksan eh. Over password na daw ako, ganyan-ganyan. Tapos sabi niya, sige, i-reset natin yan. Ngayon, nag-send siya ng email sa akin para sa reset. Nakalagay, Pay Maya nga. Tapos yun, na-reset naman. Pero bago na-reset na yun, nag-send muna ako sa kanya ng 10,000 sa GCash. Kasi ang gusto niyang isend ko ay 50,000. Sabi ko, wala akong fund na 50,000 kasi ang fund ko sa GCash 10,000 lang. Tapos sabi niya, online banking. Sabi ko, yung wala akong online banking, yung online banking ko, BDO, ano lang yun. Tinatanong pa niya kung magkano yung updated limit. Sabi ko, maintaining balance lang. Sabi ko sa kanya ng ganyan. Kasi nga, syempre, ayaw ko naman na isabi yung mga details, di ba? So ngayon, sabi niya, oh, sige, GCash, okay na yan para mabuksan lang daw yung Maya.
Ngayon, nung nasend na yung GCash, buksan na namin yung Maya. Ngayon, nabuksan Maya, kasi binigyan niya ako ng email na reset password, na-reset namin eh. Ngayon, tapos sabi niya, "Ma'am, huwag ka mag-alala kasi authorized agent ako ng Maya Business Center. Kasi kung i-scamin daw kita, ang ibibigay ko sa yung ano number ng kasi pag nag-send ka naman daw ng Maya, sa number naman, sa cellphone number, hindi naman daw sa 12 digit." Sabi ko, "Oo nga 'no, kasi pag nag-send naman sa Maya sa cellphone number dapat." Sabi ko, "Sige, sige, upgrade, upgrade," para daw hindi na daw makaltasan yung aking pag-send sa GCash, pag nag-transfer ako sa ano. So, ayun nga. So, ngayon nabuksan na namin nga kasi nag-send ako. Nung binuksan ko yung Maya ko, sabi ko, "Asan yung 10,000 na sinend ko dito?" Sabi niya kasi sa akin, "I-send mo dito sa account number, account number mo 'yan, 'yan yung account number mo." So, sabi ko, yung sa cellphone mo, iba pa daw yun yung sa cellphone account ko. Ito daw yung 12 digit, ito yung account ko daw sa Maya Bank Inc., ganyan. Eh, nainis na nga ako, sabi ko, "Hayaan na nga lang hindi makuha yung ano, hindi mabuksan," ganyan. Eh, pinipilit niya ako, sayang naman daw, ganyan, ganyan, ganyan. Sabi ko, "Sige." Ngayon, ito na. Na-change na ng password. So, nabuksan ko na si Maya. Tapos sabi niya, part daw ng pag-upgrade, titingnan yung account, tapos dun sa magkano daw laman ng ano ko, Maya ko. Sabi ko, "Meron ako dito 7,000 pa." Tapos nag-send pa ako kamo ng 10K sa GCash, sabi mo maa-add yun, ganyan. Sabi niya, "Mamaya na yun ma'am, lahat makikita mo yan pag na-send mo na kumpleto na lahat ang ma-send mo." Ngayon, sabi niya, "Tingnan mo sa savings daw." Sabi ko, "Wala akong savings kasi hindi naman ako nagsi-savings." Sa credit, punta naman daw ako sa credit kasi part daw yun ng pag-upgrade. Sa credit, sabi ko, "Meron ako 5,000 dito." Sabi niya, in-instructionan ako i-send daw sa ganito, sa akin daw, para daw ano, dun sa account number na yun kasi akin daw yun, yung account number na yun. Tapos sinunod ko naman. Na okay, tapos punta daw ako sa loan, o mag-apply daw ako ng loan. Eh, meron dito loan 250, ganyan. Tapos buti na lang sa loan, eh, ano daw ako, eligible, not eligible. Hindi pa insufficient daw yung ano ko, hindi pa daw ako pwede, ganyan. Tapos sabi niya, sabi ko, "Oh, ano nang next?" Ganyan. "Paano ma-upgrade to at saka asan na yung ano dito, ba't hindi nag-a-appear?" Tapos, sabi niya, "Ma'am, kulang pa kasi yung ano, yung pera, kailangan daw makumpleto ng 100,000." Sabi ko, "Saan naman kukuha, eh, wala na akong pera sa GCash." Tapos sinend ko na rin sa'yo yung laman ng Maya. Sabi niya, "Ma'am, may online banking kayo, BPI, ganyan, ibang bank." Sabi ko, "Wala nga." Sabi niya ganyan. Sabi ko, "Meron akong BDO pero ano lang yun, maintaining balance lang, ganyan, ganyan." So ngayon sabi niya, "Naku ma'am, hindi natin makikita yung ano mo, yung account mo diyan kasi hindi pa kumpleto, hindi mo nasusunod yung step by step to upgrade," ganyan. Tapos sabi ko, "So ano pa bang gagawin para matapos na tayo kasi ang tagal na namin nag-uusap." Multitasking pa nga ako kasi nagse-search ako, ganyan, tapos tatlo na yung cellphone ko, sine-search ko, nagpo-post ako, sabi ko, "May nag-upgrade ba sa inyo ng Maya?" Eh, wala akong mabasang reply doon. Tapos nagse-search ako. Tapos ang kulit-kulit niya dito, sabi niya, "Ma'am, hindi natin yan makikita yung ano mo, yung yung amount mo hangga't hindi mo makukumpleto. So ngayon, sabi ko, sige, binuksan ko yung online banking ko ng BDO. Ngayon, sabi niya, kailangan pa daw mag-send ako ng 50K. Ganyan. O sige, 49K na lang kasi nakapag-send na daw ako ng 1K. Kasi yung unang sinend ko, 1K, try-try lang. Tapos, yung buti na lang, yung BDO ay unable to send maintenance. So ngayon, sabi ko, ayaw mag-send ng BDO. Sabi ko ganyan. Sabi niya, wala ka na bang ibang online bank? Sabi ko, wala na, wala na akong online bank. Ganyan. Sabi ko, paano? Sabi ko, ano, kailangan ko lang makita yung wallet ko. Bakit wala yung mga sinend ko sa'yo? Sabi mo, sa account ko yun. Yun, oh, 29 na lang yung balance ko dito sa aking ano, kasi sinend ko nga dun sa account na yun, ng Maya Bank Inc. Account ko daw yun. Tapos yung account ko yun, pag nag-fill up ako doon, yung sa 12 digit na number, tapos yung name ko, ganyan, under my name daw yun, ganyan. So, ayun, sa tagal, napagod na ako, sabi ko, mamaya, che-check ko nga, sabi ko, wait nga lang, magche-check nga ako kung legit ba 'tong pinagpapagawa mo sa akin. Tapos yun, nung nagche-check-check na ako, sabi ko, bakit ganun? Bakit hindi naman ganito ang ano, ang pag-upgrade? Hindi naman kagaya ng GCash, ganyan, ganyan. Tapos yun, ayaw na ako niya entertain. So ngayon, pagod na ako. Sabi niya sa akin, tawagan ko na lang daw siya pag nasend ko na daw yung remaining balance na hiningi niya dun sa 100,000 para makumpleto, para makita ko na daw yung aking wallet sa Maya. Tapos pag nakita ko na daw yun, pwede ko naman daw yun i-back dun sa bangko ko. Hindi daw yun mababawasan. So buti na lang talaga, maintenance si BDO. So ang nakuha niya sa akin, yung GCash ko, na 10,000 yung laman, doon, nasend ko nga doon kasi tinuturuan doon daw sa bank transfer papunta doon sa Maya Inc. Sinunod ko naman yun kasi daw under my name daw yun. Tapos yung laman pa ng GCash ng Maya ko, send ko din daw yun para nga malikom nga ma-total yung 100K na kailangan para ma-upgrade na ako, para daw maging 500K na yung limit ko. Tapos ngayon, napagod na kami sa pag-usap namin, ang tagal namin mag-usap, sabi niya sa akin na lang, i-message mo na lang ako kung nasend mo na. Eh nung sinearch-search ko, sabi ko, bakit ganito? Hindi naman ata dapat ganito, ganyan, ganyan. So nagtanong na ako dun sa aking mga ka-group chat sa GC, sabi ko, ganito ba yung Maya nyo, ganyan, ganyan, pag nag-upgrade, ganito. Sabi, hindi, hindi. Eh dun ako na ano, nag-search-search na ako na bakit ganun, hindi naman ata ganun. Kasi hindi ko gamay ang Maya ko eh. Hindi ko naman madalas gamitin kasi si Maya. Ngayon huli lang kasi may nagsisend lagi sa Maya ko. Kaya hindi ko alam kung na-hack yung Maya ko. Kasi bakit niya, iniisip ko ngayon, ngayon ko naisip, siguro binubuksan niya yung Maya ko. Tapos nakailang password siya, tapos na-over password, tapos na-hack na niya. Kasi bakit alam niya yung email ko, tapos nakapag-send siya sa akin sa email ng reset password. So ang daming question sa utak ko, nakakainis. Ay, ang daming, <tsk> ayoko na mag-isip. Sabi ko nga, sabi ko sa kanya, hindi ka magtatagumpay sa mga binabalak mo ngayon. Kung nasendan man kita ng pera, hindi yan magtatagal sa'yo kasi may karma yan. Enjoyin mo na lang yung perang ano. Sabi ko, hindi ka marunong Lumaban ng patas. Sabi ko, "Scammer ka." Tapos ngayon tinatawagan ko pa nagre-ring, ayaw lang sagutin. Mini-message ko nga lang, mini-message. Sabi ko, ni-report ko na yung cellphone number mo, ganyan. Iti-trace kita, ganyan. Tapos sabi ko sa kanya, "Diyos na bahala sa'yo, may karma ka din," ganyan. Sabi ko, buti na lang talaga hindi ko na-send yung galing sa bank, sa BDO ko. Buti na lang talaga nag-maintenance ang BDO ngayon hanggang bukas. Tapos ngayon nilock ko na yung BDO ko para mamaya ma-access pa niya, ma-hack pa niya. So yun lang yung nangyari sa akin. So ang buhay nga naman talaga, no, kung kailan ang dami mong iniisip na bayarin, ang dami mong problema iniisip, sumasabay pa talaga 'to, no? Parang pag na-realize ko nga, pag nandun ka sa sitwasyon na parang gano'n, parang hindi ka nakakapag-isip. Parang ngayon mo naiisip pagkatapos, sana itong ginawa ko, sana hindi ko na lang siya sinagot, sana hindi ko na lang entertain. Mga gano'n. Ay naku, isip ko na lang siguro, mas doble naman siguro ibabalik sa akin ni Lord yun. Kasi yung pera na yun, eh, pinagtrabahuan ko na, pinagpaguran ko, eh, siya, sa kanya siguro, may balik sa kanya yun. Ipagdadasal ko na lang siya, na sana, eh, karmahin siya sa mga pinaggagawa niya. So, yun lang. So, maging alerto na lang kayo na pag may mga ganyang upgrade-upgrade, eh, wag nyo na lang entertain. <sighs> Bye.